Hello everyone! Ito na ang first wave ng sisiran. Huli ni Daddy. Mga bulig. Dalag. Kaya salbabida. Floater. Para habang naninisid siya yung ano, yung kanyang itong lagayan niya ng isda, itinatali niya dyan. So pagka kahit habang naninisid siya, hindi mawawala yung ano niya, huli niya. Hindi makakawala. Sti, kadami ano.
Ha?
Ang dami.
Kunti pa nga yun dapat.
Ha?
Nakalimutan hindi ako nakapagdala ng tinapay.
Ba't di ka nagdala? Pumunta nga dito si ano, Kuya Jojo.
Oh.
Ayayain ka daw sana niya. Sabi ko nandun na. Aga pa, sabi ko mga madaling araw pag gumayak. Ayain ka daw nga sana niya kasi mababaw na daw yung tubig. Sabi ko nakita namin kahapon, pumunta kami dun. <laughs> Oh, merong hipon. Madami kang hipon na huli? Nga, walang lagayan ng hipon. Pakita mo sa akin yung hipon. Hindi ko makita. Tinago mo sa video. Kuha akong lagayan.
Bilasa dahil sa ano.
Saan?
Hipon.
Ah, dapat yun yung pinagsama.
Yung net ko nakalimutan ko. Bilasa yun.
Ay, putik. <laughs> Ah, nakatalon.
Madami namatay. Baka pwedeng ibenta na lang dyan sa mga ano yung gustong iluto na agad. No, baka may gusto dyan yung iluluto na agad.
Sampu rin, nag-ano isang kilo ng ganito eh.
Na buhay. Ah, ihatid mo na agad dun. Ayun o, yung suso na sinasabi ko. Da? Ayun yung suso na sinasabi ko maliit.
Chat mo nga si Maring Bibi.
Ha?
Chat mo.
Oh.
Baka benta ko sa ano to.
Sige.
Kunin yung pangilo doon. Yung pangilo.
Panay ang talon. Shhh! Ano pa? Magkano yan? Presyo mo nga.
300.
300. Bali, may git, ano yan, 0.75. No?
Ha?
0.75.
3-4 na.
3 pot.
I-chat mo, sabi mo. Oh.
Yan. 400 ang kilo. Bali, 3/4. So, 400 per kilo. Nasa 300 ang total price. Pa, hindi na masama sa kalahating araw.
Ano mo lang, 290 yan.
290. Para may discount mo. Ayan. Kalahating araw. Ito mga namatay na to eh. Kaya itong mga patay sa amin na lang to. Kuya, kung may bibili ng patay na. Naman. Ito naman yan. Kasi ang gusto ng tao dito, buhay na isda. Pag binibili nila. Kasi ibig sabihin yun, syempre, fresh pa. Ayaw naman ng tao sigurado ng bilasa, di ba? Itong kabila, mga patay na, kakamatay lang yan ng iba dyan.
Pwedeng ano na lang yan. Pag walang bumili, kami na lang kakain.
Kumita kami ng 290 pesos sa hipon. Sa dalag, umabot ng 3.5 kilos ang buhay at naibenta namin ng bultuhan sa halagang 300 pesos. Bali kumita kami ng 590 pesos in total sa kalahating araw na paninisid ng asawa ko. Aside from that, nakagawa rin ako ng daing at napakain ang mga alaga. Para sa iba, maliit lang kung ikukumpara sa kinikita nila. Pero lubos kaming nagpapasalamat dahil kung anuman ang grasyang ipinagkakaloob sa amin ng nasa itaas, laging sapat sa aming pangangailangan. Thank you for supporting our channel.